Samantala, personal na binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga residenteng naapektuhan ng magnitude 6.9 na lindol sa Bogo City, Cebu. Si JP Pedragosa, una sa balita.
Matapos yanigin ng magnitude 6.9 na lindol ang Cebu, agad na nagtungo sa lalawigan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa aerial inspection, nasaksihan ng Pangulo ang matinding pinsalang dulot ng lindol sa probinsya. Sa kanyang pagdating sa lungsod ng Bogo, bumungad sa Pangulo ang mga bumagsak na kabahayan. Dito ay personal na inalam ng Pangulo ang kalagayan ng mga residente sa lugar. Binisita rin ng Pangulo ang Archdiocesan Shrine and Parish of St. Vincent Ferrer sa Barangay Bungtod na hindi rin nakaligtas sa mapinsalang lindol. Sa kanyang pag-iikot sa probinsya, kinamusta rin ng punong ehekutibo ang mga apektadong residente bago tumungo sa Bogo City Hall para pangunahan ang situation briefing kasama ang mga cabinet secretaries at local officials. Dito, nagbigay ng ulat ang iba't ibang ahensya at mga opisyal ng LGU sa pinsalang dulot ng lindol. Kasabay nito, inilatag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga aksyong gagawin at tiniyak na hindi papabayaan ng pamahalaan ng probinsya hanggang sa muling makabangon ito.
Hindi ito minsanan lang. Nandito, pag-alis, baka naman isipin niyo na pag-alis namin dito tapos na lahat. Hindi. We will continue to monitor, we will continue to coordinate with the leaders, the local leadership, to make sure that maganda ang takbo ng ating rehabilitation and all the support na binibigay natin.
Makikipag-ugnayan naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Kamara at Senado para humingi ng karagdagang emergency funds na gagamitin sa muling pagbangon ng mga nasalanta ng mga nagdaang kalamidad sa bansa. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. JB Piedragosa, Alauna sa Balita, Congress TV.